Dumating sa premiere night ang mag-asawang Coco at Julia Montes. Masaya silang sinalubong nina Charo Santos at Dingdong. Kabago-bago lang nilang nagbakasyon sa Barcelona ng Spain dahil nga ay balak na nilang manirahan doon dahil pabalik-balik na silang nagpunta doon. Sa premiere night, sinalubong ang mag-asawa ng Kapuso Stars na sina Max Collins, Marian Rivera at Dennis Trillo. Sina Charo Santos at Dingdong ang bida sa pelikulang Only We Know. Ang istorya ng buong pelikula ay tungkol sa isang retired teacher na si Betty na ginampanan naman ni Charo. Kanyang nakilala ang structural engineer na si Ryan na ginampanan ni Dingdong Dantes. Si Ryan ay isang byudo na kabago-bago lang namatayan ng asawa. Hindi nila akalaing sila ay may maramdaman sa isa't isa. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Hindi, support kami sobra.
Marami pa. Wait lang.
Chemistry.
<laughs>